Hello po, kamusta po mga katambay? Muli po si Kamanong dito po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, ang bilis po ng sagot ng ating Pangulong Duterte. Binatuhan nila agad. Di po ba? Yung issue, ibinalik ni Pangulong Marcos kay Pangulong Duterte. Ano ginawa ni Pangulong Duterte? Sagot agad doon sa issue na binato ni Pangulong Marcos sa ni Congressman uh, Speaker uh, Martin Romualdez. Pakinggan po natin ang sagot ng ating mahal na Pangulong Duterte. Ito po ang sagot niya sa fentanyl. Ito po mga katambay, ayusin ko lang po. Uh, i-play natin.
Fentanyl is a medical thing. It eases up the pain. Ngayon, yan nilalagay yan para to ease the pain. Pero nung na-opera na ako, okay na ako. And that was about eight or seven years ago. Shortly before I uh, ran for uh, the presidency. Nagkaroon ako ng talagang masakit. Itong fentanyl po, uh, Mister President, it is prescribed by a doctor, may prescription yan. O, ito yung pen- fentanyl patch. Parang ganunin mo yan, malaki man yan, eh, guntingin mo.
Ayan po.
Fentanyl is
Sinagot po ni Pangulong Duterte yung fentanyl issue. Yung ginagamit niya, patch, yung parang Salonpas. Dinidikit po mga katambay. Ah, ngayon po, eh, dito naman sa news. Yung hamon naman ni Pangulong Duterte sa ating Pangulong Marcos. Ito naman po, pakinggan natin mga katambay.
Hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Bongbong Marcos na magpa-test para mapatunayan kung talagang hindi siya gumagamit ng illegal na droga.
sit in the Lun- Luneta Park,
Mm-hmm.
pagkuha siya ng dugo doon, independent entity o doktor, magpakuha rin ako, o sige, pati ako, pakuha siya ng blood test. Bakit ka pumunta ng Germany right before the campaign sa presidency? Bakit ka na pag-rehabilitate ito?
Sabi pa ni Duterte, merong miyembro ng gabinete na kasama rin umano ng Pangulo na gumagamit ng cocaine. Giniit din niya na nasa watchlist ng Philippine Drug Enforcement Agency ang Pangulo. Hanapin daw niya ang dokumento at isa sa publiko. Sinabi yan ni Duterte matapos sabihin ni House Speaker Martin Romualdez na maglabas siya ng ebidensya. Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang reaksyon ni Pangulong Marcos sa bagong pahayag na yan ni Duterte. Igan, mauna ka.
Ayan po, ang mainit na balita. Nakita niyo naman po kung paano umaksyon ang mga Duterte. Hindi po sila nananahimik. Di po ba? Kasi walang tinatago. Ang taong walang tinatago, madaling umaksyon. Di po ba? Ah, komento ni Kamanong, eh, pagka tayo po, tayo po nananahimik at hindi sumasagot sa binabato sa ating mga issue ng bayan, eh, may tinatago po tayo noon, di po ba? Dahil ayaw natin magsalita, ayaw natin sumagot, di po ba? Pero bilang lingkod bayan, eh, nasa batas po yun eh, na kung may binabato sa'yo, bilang ikaw eh, pinakamataas na pinuno ng ating bansa, karapatan niyo po linisin. Lilinisin po ang uh, pagkatao po ng katulad ng isang presidente, lalo ang issue na binabato sa'yo, eh droga. Yan po eh napakabigat na bintang po sa isang pinakamataas na namumuno kahit po sa buong mundo. Pag inisyuhan mo ng droga, mga katambay, ito po ay pwedeng mawala sa pwesto bilang presidente. At uh, doon po sa interview at sinabi sa news, medyo putol po yun eh. Meron pong mas unang sinabi si Pangulong Duterte roon. Hindi kailangan ni Pangulong Duterte na siya ang magbigay ng pruweba o proof na si President Marcos ay gumagamit ng droga. Hindi kailangan ni Pangulong Duterte na siya ang magbigay ng ebidensya. Yung sinasabi rin ni Speaker Martin Romualdez na maglabas ng ebidensya si Pangulong Duterte. Ang sinasabi ng Pangulo, hindi niya kailangan maglabas ng ebidensya. Kailangan i-proof ng presidente bilang siya'y lingkod bayan ng mga Pilipino, katulad natin mga katambay. Yun ang tinur- tinura ng presidente, dating Presidente Duterte. Ang kailangan mag-proof na siya'y malinis bilang naglilingkod siya sa ating bayan, bilang presidente natin, si Pangulong Marcos. I-proof niya sa ating lahat, di po ba? Na siya'y malinis, hindi siya gumagamit ng droga. Kasi una-una, yan ang kailangan nating malaman sa kanya dahil siya'y naglilingkod sa atin, di po ba? Parang pumapasok tayo sa opisina, di po ba? Pag nag-a-apply tayo, kumpleto, malinis, pati N B I, di po ba? Meron tayong mga N B I, tinitingnan kung may mga kaso tayo. Di po ba? Yung iba, pagka mag-a-abroad, di po ba? Itetest ka pa eh, di po ba? May medical ka pa. Di po ba? Di ba? Di lalo ang Pangulo natin para makapag-function ng gobyerno ng matino, eh kailangan natin malaman din ang gobyerno natin na la-, lalo na ang Pangulo na siya yung pinaka-commander-in-chief natin. Abe, kailangan natin malaman ang katayuan niya lalo sa health, na hindi siya gumagamit ng droga. Di po ba? Alam naman natin ang droga, eh talaga nakakasira yan ng ulo. Di po ba? At iyan po ay bawal. Kaya nga po, nakita nyo naman ang presidente, ang dating presidente, Rodrigo Duterte, palibasa'y walang tinatago. Mismong siya, sasabayan niya pa ang Pangulong Marcos sa Luneta. Kaya nga lang, ang hiling niya, independent ang kailangan kukuha ng dugo. Wala sa department ng gobyerno, independent. Dugo. Pati siya, kung siya pinagbibintangan ng uh, Pangulong Marcos na may epekto sa kanya yung pentamil, fentanyl na ginagamit ng Pangulo, ipinaliwanag ng Pangulo. At ang sabi ng Pangulo doon sa mga interview niya, yung nilahad niya, yung fentanyl, eh, may reseta ng doktor yon. May prescription po yon ng doktor. Eh, ang tanong nga po ni Pangulong Duterte, yung, yung cocaine ba meron? Pinagbibigay ba ng ano ang doktor doon? Di po ba? Nireresetahan ka pa para i-take mo yon? May prescription po ba ng <laughs> doktor yon? Di po ba? <laughs> Kaya nga lang po, yung mga media, pinuputol-putol po nila yung, yung issue. Kung ano lang po yung gusto nilang ibalita. Putol-putol. Eh, yung, yung, yung interview ni Pangulong Duterte sa Davao, eh buo po yun. Kaya po marami pa pong mga tinura ng Pangulong Duterte ron, mga katambay. Kaya po, yan. Ang komento ni Kamanong, eh isama na rin po sana ang speaker sa Luneta at ang First Lady. At yung sinasabi ni Pangulong Duterte na may tao pa sa Malacanang na nagdodroga, de, isama na rin sa Luneta at kasama si Pangulong Duterte na pare-parehas silang kunan ng dugo para mapatunayan uh, kung talagang yung binibintang ng taong bayan, isa na si Pangulong Duterte, na hindi gumagamit ng droga ang ating Pangulo. Di po ba, mga katambay? Wala pong mawawala doon. Kung wala kang tinatago, eh bakit ka matatakot? Kung malinis ka. Di po ba? Yan ang matinding hamon ngayon ng ating Pangulo, ng ating dating Pangulong Duterte, dito sa ating uh, sa, sa ating Pangulong Marcos. Eh, kaya lang po, nasaan po ngayon? Nasa Vietnam. Uh, malaki ang issue sa Pilipinas pero nag-travel eh. Ayun po ang uh, aabangan natin pagbalik. Kaya bilang komento ni Kamanong, dito na magkakaalaman kung walang tinatago ang Presidente Marcos, why not? Na ikaw ay magpa-blood test. Di po ba mga katambay? Kung wala kang tinatago. At yun, supalpal kay Pangulong Duterte yon. Kung talagang wala kang tinatago, lahat mananahimik. Di po ba? Dahil ikaw ay malinis. Di pa mga katambay? Kaya, uh, mga katambay, komento ni Kamanong, eh, bilang mamamayang Pilipino at sinabi rin ni Pangulong Duterte, karapatan nating malaman at hindi tayo dapat magbigay o tayo ang maghanap na ebidensya kung tuma gumagamit ng gamot o pinagbabawal na gamot o cocaine ang Pangulong Marcos. Siya mismo ang kailangan magpresenta sa atin na siya'y malinis. Di po ba? Yan ang sinabi ni Pangulong Duterte. Dahil yan ay nasa batas na ikaw ay maglilingkod, lalo kung ikaw ay Commander-in-Chief, eh dapat napakalinis mo, lalo ang kalusugan mo, dapat i-report mo. Ngayon, may issue sa kanya about sa droga, abe, patunayan niya sa atin. Di po ba? Na hindi siya gumagamit ng cocaine o anuman klaseng droga na pinagbabawal. Di po ba mga katambay? Kaya hindi niyo po masusubukan ang mga Duterte. Ang mga Duterte, pag binatuhan mo ng issue, instant may sagot. At walang takot. Wala silang takot. Kahit ano, ibato mo sa kanila. Mismong sila, binabatuhan na na baka siya ang high doon sa fentanyl na sinasabi ni President Marcos. O yan. Ano hamon? Sasabay na siya magpa-blood test. Kaya lang, komento ni Kamanong, eh, isama na rin nga siyempre ang speaker. Speaker, saka ang First Lady. Saka yung sinasabi ni Pangulong Duterte na nasa Malacanang. Isama na rin. Para matapos na lahat, lahat ng usapin about sa droga, yan lang ang solusyon. Blood test independent, mga katambay. Sang-ayon po si Kamanong sa pahayag ni Pangulong Duterte para matapos na ang issue sa droga ni Pangulong Marcos. Uh, yun lang po mga katambay at maraming salamat at uh, sana po uh, Uh, tulungan niyo po ang ating maliit na channel. Siyempre, para naman po lumaki-laki. Paki-share, siyempre, like, and subscribe na rin po. Kaya, para naman po yung ating channel ay mas malayo ang marating. Di po ba mga katambay? Muli po si Kamanong uh, sa Tambayang Makabayan. Uh, maraming maraming salamat po sa mga nagka, nakakagusto ng ating video. At yung mga hindi nagka, nakakagusto, salamat din po dahil opinion lang po yun ni Kamanong. Opo. <laughs> Muli po, nag-iwan si Kamanong. Mahalin natin ang ating bansa. Kaya natin to. Laban lang mga Pilipino. Tiis-tiis muna tayo. Paalam. Bye-bye.